Umani ho ng batikos ngayon ang uh, naging desisyon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, National Capital Region na dagdag na trenta y singko pesos na arawang sahod sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Tinawag ho ng grupong National Wage Coalition ang thirty-five peso increase bilang heartless disregard sa kalagayan daw ng mga manggagawang nagkaroon o magkaroon ng disenteng arawang sahod. Una kasing humihiling ang grupo ng hindi bababa sa one hundred fifty pesos na dagdag sanang arawang sahod ng mga pribadong manggagawa, ngunit hindi ito napagbigyan. Ang naturang koalisyon ay binubuo ng mga labor groups katulad po ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino, ang Kilusang Mayo uno, ang uh, nagkaisang Labor Coalition, Trade Union Congress of the Philippines, Partido Manggagawa at iba pang mga organisasyon ng mga manggagawa sa Pilipinas. Kati o katwiran po ng koalisyon, ang naging desisyon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ay mistulang pagbalewala sa panawagan ng maraming grupo na magkaroon ng akmang dagdag sahod para yan sa mga manggagawa. Tinukoy ng grupo ang uh, iprinesentang argumento na pangangailangan para huyan sa tamang sahod batay na rin sa paggalaw ng inflation. Ang thirty-five pesos umano ay hindi man lang makapagbibigay ng sapat o akmang pagbabago sa sahod na natatanggap ng bawat manggagawa sa Metro Manila. Kahapon ang ilabas ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region ang Wage Order Number N C R twenty-five kung saan nakasaad dito ang adjustment sa araw o arawang sahod ng mga manggagawa sa mga non-agriculture sector mula huyan sa dating six hundred ten pesos patungo huyan sa six hundred forty-four pesos kada araw. Habang ang mga magtatrabaho, nagtatrabaho sa agri-sector ay tatanggap ng six hundred eight pesos kada araw mula huyan sa dating five hundred seventy-three kada araw. Ayon sa National Wages and Productivity Commission, halos isang milyong mga manggagawa sa National Capital Region ang makikinabang sa naturang taas sahod. Tinukoy naman ng naturang board ang ilang mga konsiderasyon sa pagtaas ng thirty-five pesos kada araw na sahod. Katulad po yan ng Consumer Price Index, ang uh, paggalaw po ng inflation, poverty threshold at iba pang mga mahahalagang salik.
Kaugnay ng balitang yan, umani rin po ng batikos ang trenta y singko pesos na arawampung dagdag na sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa Metro Manila mula naman yan sa iba't ibang labor groups na nagtutulak ng mas mataas pa at disenteng pasahod. Itinuring ng Gabriela Party List, Partido Las Lakas ng Masa at ang Trade Union Congress of the Philippines na hindi sapat ang inaprubahang thirty-five pesos wage hike ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board dahil insulto umano ito sa mga masisipag na Pilipino. Binigyang diin pa ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na dapat sana ay suportado ng gobyerno ang pagpasa ng panukalang batas na kanyang organisasyon sa House of Representatives na nananawagan ng seven hundred fifty pesos na across-the-board salary upgrade.
Anya, ang thirty-five pesos na increase ay isang insulto para sa mga manggagawang Pilipino. Bagamat bahagya daw na mas mataas ito sa twenty-five pesos na wage hike na ipinatupad noong nineteen eighty-nine at mas mababa naman ito sa forty pesos na pagtaas na ipinagkaloob noong nakalipas na taon. Tanong pa ni Brosas kung paano aasahan daw ng gobyerno na mabubuhay ang mga manggagawa sa National Capital Region sa six hundred forty-five pesos kada araw kung ang family living wage ay nasa one thousand two hundred pesos at kapag patuloy pa na tumaas ang presyo. Pareho din na niya ang reaksyon dito ng Partido Lakas ng Masa President at dating presidential candidate na si Leody de Guzman sa bagong aprobadong thirty-five pesos na wage hike. Sinabi ni De Guzman na dapat nang buwagin ang mga regional wage boards. Kung totoo anya na kinakalinga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga manggagawa, dapat anyang i-certify na ng Pangulo bilang urgent ang legislated wage increase sa darating na State of the Nation Address ngayong buwan. Kung maalala nga nitong araw ng Lunes, inanunsyo ng Department of Labor and Employment ang desisyon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board na taasan ang araw-araw na sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa Metro Manila. Sinabi ng DOLE na ang pag-aproba ng board ay magiging epektibo labing limang araw po yan mula sa pagkakalathala na magiging epektibo po yan sa Hulyo labing-siyete.